Naka-100 na yan. 100 Euro. Yun, what's up, mga lodi? Ayan, nandito kami ngayon sa Coinsista dahil ano, maraming naipon na bariya si Stefano. Dito namin ipapalit sa machine na ito yung mga naipon na bariya ni Stefano. Kaya kayong mga taga Milano, Italy, punta lang kayo rito para naman mapakinabangan ang mga bariya ninyong naipon. Dito lang yan sa Piola sa Maikaripur Supermarket via Benedetto Espinosa So ito yung via mga lodi Kaya ito na mga lodi excited na excited na yung dalawa para mapalitan na yung mga maraming barya nila at excited na silang ihulog lahat yung mga barya nila dito sa Coin Sister Bye, buta pituto

So ayan mga lodi, meron na kami 9 euro, 10 euro. Ayan, ang bilis-bilis pumatak ng alok counter. Wow, 13 to 14 euro na. Ayan, ang bilis talaga. Hindi ko alam mga lodi kung ilang years niya ang naipo ng mga bariyan ni Stefano. Dahil ano, meron pa sa bahay. Ayan, hindi lang namin dinala lahat dahil sobrang bigat. Hmm. <laughs> Ito. So ayan mga Lodi, meron na tayo 25, 26 euro Ayan, ang bilis Wow, meron na tayong 38 euro Ayan, 39 na Ayan, talaga naman ang bilis pumatak <laughs>

Oh, yeah, block Wow, meron na tayong 63, 64. Ray mga lodi. 65. Eto na, meron na tayong 71 euro Ayan, 72 ang bilis-bilis talaga ng pumatak. Ayun, 73 na. Ini tu. Eh, aman. Aspek tak? Aman. Sebelum ini tak kita. Wow, mga lawadi, nasa 80 euro oh, na tayo. 81. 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 Wow wow nice yuru na hayana 93, ketingan satu nice 94 nih ayan kayaknya <laughs> main apa miras 99 yes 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 99 99 96, 99 six 99 warna red euro <laughs> alright 99 negeri cuman negara mana 99 99 yes 99 nama anglo di abu 100 euro wow sangatlah

อารยานไม่ได้หรอพังค์สตาร์อ่ะยังยังปลามามาก็เซลล์